Well, ate.
Hi.
<laughs> Saan ka pupunta?
Puro dito lang na maganda yun ah.
Oo. Sa may nagbabangka.
Huwag mo siya masyadong nag-focus sa face.
I-video mo yung nasa lubong natin na bangka, oy, nasa lubong.
Ay, nagbabangka.
Ayun. O, ate, ikaw.
Hello, dito kami sa bangka.
<laughs> Ako rin! Ah!
Goodbye!
<laughs> Ayan na po. Nandito na tayo. Ano ba to?
Ayan, madilim lang, no?
Maganda yung background niya, yung ilaw-ilaw na yan. Type ko siya.
Mga ilaw, no?
Oo. Well, kami nasa, saan ba to? Bangka-bangkaan.
Bangka sa creek, Creek Park ng
<laughs>
Time for Dubai.
Dubai.
Bye-bye na po.
Sa Dubai, Cloudy.
<laughs>
Cloudy ba?
Oo.
Uy, dadahin mo naman yung moon.
Tara na tayo sa McDo mamaya.
May moon din.
Oh, may moon daw. Moon!
Hindi makita.
Ay, nako. Lapit na. Ayan, may bangka pa po kaming kasalubong. Friendster ba to?
Kano kaya t-shirt doon?
Mamaya, pwede natin tanongin.
Tingin tayo. Babalik pa tayo doon? Or...
Hindi ko alam. Te, babalik pa ba doon?
Yung alin? Ito na tayo sasadsad.
Ah, ibig sabihin, lilipat na tayo dyan?
Oo.
Tapos,
Basta yung bumalik na tayo agad. Di balik na tayo agad.
hindi, anong part na siya?
Bur Dubai na to.
Ah, Bur Dubai?
Oo.
Well, Bur Dubai na daw po.
Oh, Bur Dubai na daw to. Galing kami sa, ano yun?
Baniyas. Baniyas tayo galing.
Ha? Baniyas Road?
Oo, Deira pa rin tayo. Old Souk.
Deira.
Old Souk Deira.
Now we're here now in Bur Dubai.
Yeah.
Okay.
Masyado, reporter ba to? Reporter ba? Hinahangin-hangin ang chair.
Yun o, airline, lumilipad.
Well.